Buhay pa ang pag-asa ng Pilipinas na makasungkit ng tiket para sa Paris Olympics. Matapos pataubin ng China sa kanilang huling laro sa score na 96-75, ay pare-parehong nagtapos sa isang panalo at apat na talo ang win-loss record ng Gilas, China at Angola. Ngunit dahil sa superior quotient ay nakuha natin ang second spot sa Group M o ang 24th spot sa overall classification round ng FIBA World Cup. Ito ay sapat upang mapabilang sa 16 qualified nations na sasabak sa Olympic Qualifying Tournament sa susunod na taon. Hahatiin ang 16 qualified nations sa apat na pocket tournaments at ang magiging kampiyon sa bawat torneo ay siyang makakapasok sa inaabangang 2024 Paris Olympics. Subalit inaasahang hindi ito magiging madali para sa Gilas Pilipinas dahil di tulad sa nauna nating target na maging best Asian team finisher sa FIBA World Cup ay makakaharap natin sa OQT ang mga powerhouse teams mula sa Europa, Africa at Americas. Matatandaang sumabak na rin ang Gilas Pilipinas sa OQT noong 2016 na ginanap sa bansa at noong 2021 sa Serbia, at sa parehong tournaments ay di tayo nakasungkit ng ni isang panalo. Para sa mga nagbabagang sports news, i-follow ang Real Sports. Dito, ang balitang sports, totoo, garantisado.